Hello mga ka-super kasari! Maulan na gabi. Naririnig nyo ba? It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. For today's video, meron tayong i-unwrap. Saktong-sakto to sa panahon ngayon dahil maulan. Buti na lang din at dumating na itong in-order ko sa TikTok Shop. Ito ay naka-buy one take one. So ano ito? What's inside the wrapper? <laughs> The bubble wrap. So, ito na. Iniwa ko na ng cutter. Ito ay walang iba kundi, ay, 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 nahiwa tuloy ng cutter. Nahiwa ng cutter, guys. Nakakaloka. <laughs> So, ito siya, umbrella. Murang-mura lang. So, akin na lang to dahil nahiwa na yung, yung ano lang naman, yung ito lang. So, dahil maulan na, tag-ulan na. Manual pala to. Patay, may butas. May butas. Oh, ang ganda pa naman. Oh. Yan. Ah, buy one, take one to. So, akin na lang to. May manual dito, may automatic. So, bibenta ko to ng one fifty. one fifty to ito. Ayan. Naka-manual. At mayroon dito, naka-automatic. Ito. Magandang klase ito. Ito yung ano niya. Naka-buy one, take one. Buksan natin. Ito ay, wow. Yan. O, diba? Wow. In-order ko lang to sa TikTok Shop kasi naka-buy one, take one. Titinda ko yan to dito, mga siguro itong automatic, mga one sixty to one eighty. Green, army green. Oh. Yung isa na hiwa ko. At mayroon din ako dito, oh, ito. Ito naman ay manual, may black din. Manual at automatic. Mas mura-mura yung manual. Ito, may, ito automatic. Maganda naman siya. Magandang klase. Oh, maganda siya. Yan. So, ka-super kasari, dagdag paninda ngayong tag-ulan, payong, umpisa nyo na sa payong, kapote, bota, at kung ano pa. <laughs> Pero sa akin, payong muna. No? Mag, siguro kapote, pero pag-isipan ko pa. Payong, syempre, payong is a must pag tag-ulan talaga. Alam nyo ba yung payong ko dito last year? Nabenta nung nag-start nung tag-ulan <laughs> after one year.
Kaya kinuntian ko lang, kinuntian ko lang. Siyempre, yung iba eh, mag-order na yan sila sa Shopee. At least, meron tayo dito sa ating tindahan. Kasi in case of emergency, ni ka-super wala siyang payong at biglang umulan, punta yan sa tindahan mo. Kaya, maglagay ka din dyan sa tindahan mo ng mga ganitong paninda ngayong tag-ulan. Okay, doki? So, yun lang. two, two, four, five, six, seven, eight to. Kasi four orders by one take one. Okay? So, benta ko one fifty to two hundred. So, tingnan-tingnan ko pa. Siyempre, automatic, mas mahal. Yung manual, mas mura-mura. Okay? Kung hanap nila mas mura, edi, bigay tayo ng manual. Okay, maganda naman siya. Ganda. Okay, yan lang. Thank you for watching.